Magandang araw po sa inyong lahat. Pinakamadaling pag-aaral ng English Part 4 na po tayo, kung saan ay parami ng parami po yung mga salitang inyong nalalaman at maaari nyo pong mai-English agad. Okay, so number 4 na po tayo, part 4 na po tayo. Kaya kung masasaulo nyo po lahat, talagang bibilis po yung paggaling nyo sa English. Okay, so umpisa na po natin. So ito po, aprobahan mo ito, o kaya aprobahan mo iyon, o kaya aprobahan mo yun. Kapag in English po yan, approve it. Okay, yung approve po, aprobahan, yung it, maaaring ito, iyon, o kaya yung yun. Kayo na lang pong bahala kung paano nyo itra-translate itong salitang it sa Tagalog. Pili na lang kayo sa tatlo. Okay, yung mo po ay hindi ko po tinranslate sa English. Kasi may batas po sa English na kung meron kang inuutusan, ay maaari nyo pong wag nang i-translate sa English yung inyong inuutusan. Okay po, at ito po yun, yung taong mo. Yan yung inyong inuutusan na aprobahan. Yung naturang itinuturo nyo gamit ang salitang it o ito o yon. Okay? Pero kung gusto nyo pong isama pa rin, maaari po. Kaso, ganito po ang magiging resulta. You approve it. Okay? Kung saan ay yung you, yun yung mo. Tapos yung approve po, yung A po, paliliitin nyo syempre yung letra niya. Kasi ang magiging malaki na letra ay yung nasa salitang you, yung Y. Okay? Pero ang ginagamit ko po ay ito po, dalawang salita lang para mapabilis po yung pagsasalita nyo ng English. Okay? Na kung saan ay may ideya na katumbas din naman po noong you approve it. Yung you approve it saka yung approve it ay iisa lang po yung ideyang ibinibigay. Kung gusto nyo mapabilis, dito ang gamitin nyo, dalawang salita lamang. Okay po? Sumunod, aminin mo. May pagkakataon po na ganyan po tayo magtagalog na tinatanggal na natin yung salitang ito o iyon. Pero magkatumbas lang naman. Aminin mo ito o aminin mo, magkatumbas lang po ng ideya. Pag in English po yun, isa lang po yung katumbas. Admit it. Okay, yung admit, aminin, yung it, yan po yung ito o iyon. Okay, tatandaan nyo po, pag ang tinagalog nyo po ay hanggang mo lang, hindi kayo naglagay ng ito o iyon, kapag in English nyo po ay kailangan nyo pong i-translate yung ito o iyon. Okay, kasi pag hindi nyo tinranslate yan, admit lang, mali na po kayo. Kasi ito pong ginagamit nating action o verb ay tinatawag na, ang uri po niya ay transitive verb na kung saan ay nangangailangan pa po siya ng iba pang salita para makompleto yung ideya niya. Okay? At ito pong it, yan po yung taga-kompleto ng ideya niya. Aminin. Pag ang ginamit mo lang ay aminin, di mo tinranslate itong Itong ito o iyon sa English, naging admit lang, kulang po yung naibibigay nyo na ideya doon sa inyong kausap na Amerikano. Hindi po kayo lubos na maintindihan. Anong aaminin? Ganun ang tanong ng Amerikano sa isip niya. Pag-admit lang. Pero pag dinagdagan nyo ng it, may itinuturo po kayo na yun nga, ito o iyon, kompleto po yung ideyang naibibigay nyo. Okay? So, tandaan nyo ha, pag aminin mo, admit it. Itra-translate nyo pa rin yung ito, iyon, o yung yun na salita. Okay? Admit it, aminin mo, iantala mo, delay it. I-deliver mo, deliver it, bilangin mo, count it. Kolektahin mo, collect it, ibalanse mo, balance it. Pagandahin mo, o mas ayusin mo pa para mas gumanda pa po yung inaayos nyong bagay. Enhance it. Okay? I-cancel mo, cancel it, kopyahin mo, copy it, ibahagi mo, share it, damahin mo, feel it, ituro mo, teach it, markahan mo, mark it, sundin mo, obey it, tanggapin mo, accept it, ideklara mo, declare it, tandaan mo, remember it, i-display mo, display it, wasakin mo, destroy it, pigain mo, squeeze it, gasolinahan mo, fuel it, matyagan mo, monitor it, hatiin mo, divide it, disenyuhan mo, design it, loadan mo, load it, i-record mo, record it, at saka ang huli, i-reserva mo, reserve it. Kung matatandaan nyo po yung simula part 1 hanggang dito po sa part 4, tiyak, padami ng padami yung inyong alam na salita, tapos nagagawa nyo na rin pong sentence kung saan ay may kompletong ideya na kapag napakinggan ng inyong kausap na Amerikano, maiintindihan po kayo ng lubusan. Okay po? So, sana makikitandaan po lahat po nitong aking ibinibigay na leksyon simula part 1 hanggang part 4 para gumaling po agad kayo sa English maski pa po kayo ay baguhan pa lamang. Okay? So, kayo na lang po ang bahala dito sa disenyuhan. Disenyuhan o disenyuhan. Okay? Kung U o O. Okay? Ganyan po yung pagkakatagalog ko. Disenyuhan o disenyuhan. Kayo na lang po bahala. Okay po? So, maraming salamat po.